Ayan po, good morning everyone. Bye. Po kami, ito na po yung last naming harvest na kakain po kami ng anagon. So maya-maya po ay mag-ano tayo, magluto tayo ng anagon. Kinain ng bagtok. May bagtok no. Oo, yung mais natin, sisilipin natin. Ayan. Ginising ako ng maaga ng asawa ko kasi mag-harvest daw kami. Ito po ang itsura ng anagon, mga ka-agri. Ayan. Kinain ng rat or ilaga. Luto tayo mamaya. Ang sarap po. Medyo malambot. Ayan. Mamaya, luto tayo nito. Ano dito siya yung taga-lampas. Ito yung taga-kuha ng bunga. Ayan. Ano kayang tikman natin ito mamaya. Muna na.
Teruso ni teruso. Teruso pagka.
Nurot ni mo na.
Kaya ay.
May kahoy dito. Ang ano kasi mga kaagri, hirap maghanap ng panggatong. Bibili ka naman ng panggatong no, sobrang mahal. Ano gong?
Ano
Hindi ano na itong sa akin. Hindi na kayo nagom. Ang humukwa ba? Gawa sa? Binigyan na ako ng ano. Ano naman ako. Akong ngipin. <laughs> Ganun ako naman to.
Ni kan. Biji ang biji.
Ito yung malambot. Bigyan niya ako ng hindi malambot.
Oo.
Lakit ng ngipin ko. Ah, wala akong ngipin. <laughs> Dumating na yung mga bata. Ayan. Yan nila ng anagon. Ayan, dumating na sila. Ayan. Kalinyan ng mga muklo. Yeah. Yahaya.
Thanks.
No?
Ito po ang mais.
<laughs>
Kinakain namin dati.
Hanggang ngayon.
Ngayon, kainin ulit.
Kain pa din.
Masay.
Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo. Pinami. Eh, saya, mamang.
Yung bakbak, ilabay yung talong.
Ito lang sa akin, apat lang kasi apat lang kami.
Ay, si Lola pa eh.
Oh. Thank you sa nagbigay ng blessing.
Nya makaon des Lola nga pangagan sila, kakain des Lola. <laughs> Namigong.
Gong, ang palit gong.
Galing siya sa eskwela, ayan, dumating timing, naluto ng mais.
Dako pa si Gugo.
Palit, palit. Palit na to.
Panitan. Kalami na mais.
Yeah.
Kaya pa ko diba? Naubos ko, guys, oh. Ang mga may ngipin, kain kayo ng
Oh.
sa mama di.
Guys.
Asang sako, sako.
To.
Ang sako.
Mag dito.
Hmm?
Mag hindi kasi sila ma'am ah.
Nga, mga panitan di.
Ay,
Mga panitan.
Okay. Tabang.
Wala yung lasa niya.
Ganyan.
Wala niya kuan, tungo. <laughs> Ay, madami oh. Kuha eh. Ang ganda ko. Ay, magmahay.
Go! Dua.
Oh.
Helen.
Dako yan, mumahay.
Oo.
Yan, mama ni mo dahil ko. Ay, kutsara dami, kutsara. Oh, Lupin.
Oh,
Salamat ya.
Sumani, nasubra. Ge, buwa.
Ah, ulit na ba?
Papa.
Kon la dito. Papa.
Binis papa.
Dire ni ka papa kay.
Lagas.
Ibigay mo kay Mama Bibi. Ha, Gong?
Tidak, tidak, tidak no.
Pa. Tidak.
Ang daming nakakain sa blessings natin ngayon, guys. Tanim tayo ng sweet corn sa susunod. Sweet corn yung tanim natin. Try natin yung sweet corn. Sarap ng mais. Hmm?
Bata sila.
Hmm?
Bata siya. Muwapot.
Ganyan, pugong.
Ha?
Ganyan, pugong.
Ha?
Lamig, Gong. Ito lang yung snack namin dito, guys. Yung mais. Pag anagon, ano pa, malambot ba kasi pag anagon?
Hmm?
So, tamang-tama lang to.
Kana.
Ang kaon na na. Kainin mo rabbit.
Hatag sa.
Nilami, de. Ano masasabi mo sa mais mo?
Gapo tong sweet corn sa tamis.
Muta mo rabbit ba? Muta mo rabbit.
Ayun.
Ha?
Ano?